Magandang umaga dyan mga ka-farming. Nandito naman ay may video naman tayo sa ating kalamansi. Marami naman bunga ito mga ka-farmers, oh. Itik naman sa bunga to. Ayan. Ayan mga ka-farmers, tingnan nyo. Malapit na ito yung ma-harvest. Baka mga hindi naabutan to ng isang buwan. Ayan mga ka-farmers, medyo nasa uli na siya sa medyo nag-ulan-ulan na kasi dito. Nag-ulan na tayo ng tatlong beses na malakas. Kaya medyo nagyabong na yung dahon niya, oh. Kaya iba rin talaga, iba pa rin yung ulan kaysa dilig lang. Talagang nakikita mo yung epekto sa tanim natin, oh. Ang mga ka-farmers, nagbubulaklak na naman siya, oh. Yan ang kainaman sa kalamansi. Habang may bunga, namumulaklak siya uli. Ayan. Kaya magandang source to ng income. Mga ka-farmers, oh. Na yung bunga. Ayan. Medyo madamo na pero i-sprayan ko to ng pamatay damo. Baka next week. Yan mga ka-farmers, oh. Na yung bunga. Pero parang kaunti lang yung dinala niyang bunga kasi nahirapan sa init. Farmers, oh. Yan. Na yung bunga mga ka-farmers, oh. Ayan. Tsaka yung nagbubulaklak na naman siya uli. Ayan, oh. Yan, itik sa bunga. Halos one fourth na nga ito yung binunga niya mga ka-farmers. Dahil sa sobrang init, nalaglag. Hindi kinaya ng hindi kinaya yung kwan, init. Yung mga ka-farmers, oh, sobrang daming bunga. Talagang hitik na hitik. Ayan, oh. Yan mga ka-farmers, ang daming bunga. Tsaka marami naman bulaklak. Medyo ngayon lang ako naka-upload ulit ng video. Kasi medyo ako na busy sa tra trabaho. Ayan. Naglinis kasi akong tataniman ko na bago. Kahit gulay, yan mga ka-farmers, daming bulaklak. Daming bunga.
Tsaka ito mga ka-farmers, tatapunan ko ito ng abono sa susunod na linggo. Para malaki, mabilis lumaki yung bunga niya, para makahabol pa sa medyo mataas yung presyo. Kasi medyo mataas pa yung presyo ngayon. Baka sa buwan ng June or July bumagsak na siya. Ayan, tsaka ang daming bulaklak. Kaya gusto ko makahabol ito mga ka-farmer sa mataas yung presyo. Yan. Ang daming mga pollinators. Yan. Pinupollinate nila yung bulaklak. Yan mga ka-farmers, oh. Daming bunga, maliliit pa. Habang may bunga siya, marami naman siyang bulaklak. Kaya yan yung kainaman sa kalamansi farming. Talagang parang tuloy-tuloy yung harvest mo. Monthly, monthly income. Basta alagaan lang natin siya. Alagaan lang na maganda yung kalamansi. Bubunga yan ng medyo maganda. Paglalagay ng abono, pag-spray. Ano mga ka-farmers, oh. Sa next, baka sunod na araw mga ka-farmers, magbibideo ko sa tungkol sa pagmamarkot. Kasi medyo bumabagsak na yung ulan eh. Maganda magmarkot pag ganun yung tag-ulan na. Para once mabuhay siya, pwede nang tanim siya transplant. Para hindi na magdilig. Kasi mapagod yung nagadilig. Yan mga ka-farmers. Yung magmarkot ako na medyo marami-rami ngayon para balak namin paabot sa libong puno yung markot namin dito. Kasi medyo malapad mga ka-farmers yung lupa na ito. ten hectares to. Kaso lang karamihan wala pang tanim. Dahil hindi kaya yung budget sa pagpapalinis. Mahirap din yung maintenance sa lupa. Wala kang budget. Hindi mo magawa. Ayan mga ka-farmers. Malapit na itong maharbis. Dami na rin damo. Pero spray ito sa sunod na linggo. Yan, may mga kamuti pa dito. Talbos. Talbosan. Ayun, daming bulaklak.
Medyo gumana na mga ka-farmers yung dahon niya oh. Dati parang naninilaw na siya, ngayon talaga namukadkad na yung kalamansi. Dahil sa inulan na siya ng malakas. Sana patuloy na rin ito magulan. Mga ka-farmers oh. Unti-unti ko na ito nililinis kahit yung tataniman ko ng gulay. Mag regular na ako mag-upload ngayon ng video. Kasi medyo na busy-busy ako ngayong parang buwan. Hindi ako nakapag-upload. Saka may pinuntahan akong lugar, ngayon lang ako nakabalik. Mga ka-farmers oh. Yan, tinatanimin ko ng gulay, tinaniman ko na yan. Yan mga ka-farmers oh. Dami ng bulaklak, ang daming bunga. Ayan. Sana tumama ito sa magandang presyo para makabawi-bawi rin ng panggastos. Makabili ng abono para sa, sa susunod na pagpapabunga. Ayan oh. Sa mga mga magandang umaga ulit pala dyan sa mga viewers ko. Sana paki-like and share nyo ang aking video. Huwag sana kayo magsawa sa aking masusunod pang video. Sana pa panoorin nyo rin. Sa mga subscriber ko dyan. Sana patuloy kayong sumuporta sa aking munting YouTube channel at pang ma-update kayo sa mga susunod ko pang video. At sana huwag kayong magsawa mag-subscribe sa aking munting channel. Sa mga hindi pa sumusubscribe dyan, sana mag-subscribe na po kayo. At maraming salamat sa inyong suportang lagi. God bless you all. Salamat sa inyong pagpanood. Bye bye.